Dumating na rin guys yung ating soft drinks. Yan, marami na naman tayong soft drinks guys. Sa wakas ay dumating na rin siya dahil <laughs> ang tagal na natin itong inantay dahil sagad na sagad yung ating soft drinks. So, ayan. Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito po sa ating YouTube channel. At talaga nga naman medyo natagalan po tayo nung bumalik dahil nga po ay sobrang busy-busy po nga tayo dahil napakarami po nga natin na customers kapag tuwing tanghali na. Dahil nga po itong tinatawag natin na tagbukid ngayon guys ay napakabilis nga pong maubos yung ating mga soft drinks. Talagang ang tagal po natin inantay yung ating soft drinks guys. Talagang ito yung nangyari sa atin. Isang linggo po tayong hindi nakapagbenta ng soft drinks na Coke dahil nga po nagka-problema ang delivery sa atin. So alam ko sa inyo, sana hindi po kayo nakaranas ng shortage doon sa inyong lugar. At dito sa amin ay talagang <laughs> uhaw na uhaw na po yung ating mga customers sa soft drinks dahil buti nga lang mayroon po tayong Pepsi, yung Coke lang po ang naging problema at dumating po kaninang umaga at talagang ito po yung ating inaantay na matagal dahil nga nagagalit na nga po yung mga customers. Napapansin nga po natin guys yung reaction ng mukha nila kapag sinabi po natin wala po tayong Coca-Cola. So far so good naman guys ay punong-puno yung ating tindahan ngayon. Lahat ng inumin. Ito nga po, nakakaranas nga po tayo ng konting tag-ulan tapos medyo mainit nga po yung ating maalinsangan po ang panahon ngayon. So kanina ay talagang inayos-ayos ko na po yung ating mga bote. Yung ating ano natin ay napakadami na po ang kulang. So silipin po natin yung ating delivery ng konting delivery natin sa Coca-Cola. Nagkaroon po tayo ng konting limit na delivery dahil mayroon po tayong limit dahil nga po nagkaka-shortage dito sa amin guys. Dumating na rin guys yung ating soft drinks. Yan, marami na naman tayong soft drinks guys. Sa wakas ay dumating na rin siya dahil <laughs> ang tagal na natin itong inantay dahil sagad na sagad yung ating soft drinks. So, ayan dito. Ito na natin nailagay. Mayroon na tayong mga soft drinks, mga Fanta. Mayroon na rin tayong bestseller natin ng Snappy Jelly. Snappy Jelly ay dumating na rin. Konti na lang yung ating Snappy Jelly. So yun, meron po tayo ditong mga Royal, Pepsi, makapamili si customers ang kanyang iinumin. So pagkatapos dumating guys yung ating delivery ay talagang sinalansan ko na dito yung ating Coke, yung ating litro ay talagang mabentang mabenta po yun sa ating guys. So nandito na po yung ating 8 ounce, natira na po yung ating 8 ounce, nabenta na po natin yung iba. So dito po sa loob guys ay talagang sinalansan ko na dito. Kompleto na po yung ating mismo Royal. So ayan dyan, mayroon na po tayo ditong mga inumin na iba. Mayroon po tayong mismo dito. So okay na guys, mayroon na po tayong panglaban. So dahil nga nagkukulang po tayo ng inumin, ay talagang Ito po yung ating pre-prepare ay pang dalawang ano lang to, mga pang isang linggo lang yan ay ubos na yan guys. So ayun guys, napakahirap pong mawalan ng soft drinks dito sa ating tindahan dahil nga po napakalapit po tayo sa court, napakalapit po natin sa sentro, sa mataong lugar, ay talagang kahit ako ay talagang na-stress ako guys kapag nawawalan ako ng panindang Coke dahil alam naman natin na dito po tayo kumikita ng malaki dito sa Coke at saka yung ating chiller ay gustong gusto po nilang bumili dito sa atin dahil malamig na malamig nga po yung ating binebenta. So ayun nga po ang tips po natin ngayon ay hanggat kaya natin huwag magpakawala ng stock ay dapat ay maghanap po tayo ng ating mga ibebenta. Tulad sa akin ay nag-ikot na nag-ikot na po ako sa bayan, kaso nga wala po nga talaga yung ating delivery ng Coke. Kahit pumunta ako sa ibang bayan ay wala nga po talaga silang supply na Coke. Ang nangyari daw guys ay nagkaroon ng problema yung sa trucking, nagkaroon ng aksidente doon sa truck na malaking truck na papunta sa amin ay hindi po nakayanan, na stranded po sila. Kaya yun po ang nangyari guys, ang kwento ng ating Coca-Cola na pinakapaboritong inumin sa araw-araw. Kaya ayun, sana hindi muna magtataas yung ating soft drinks, yung ating Coke, kasi halos lahat na ay nagtaasan na guys. Sana po ay hindi po iyan ay tumataas dahil siya po yung pinaka fast moving sa lahat dito sa ating tindahan. Pagdating sa ating kita dito sa soft drinks ay napakabilis pong lumaki yung ating profit sa soft drinks. Kahit nga ginagamitan po natin ng kuryente, gumagamit pa tayo ng mga plastic ay nababawi naman po natin dahil nga napakabilis pong maubos yung ating soft drinks. Dito sa harap guys ay may kunting pagbabago na ginawa natin. So nilipat po natin yung ating mga noodles dito sa second layer dahil lumalakas nga po yung ating tinatawag na noodles, kaya nilagay ko po dyan sa harapan dahil nga tag-ulan na ay talagang lumalakas na nga po yung ating noodles, kaya inalis ko na po yung pinalit po natin yung ating mga recados dito sa gitna guys. So kapag nandito si customers ay makikita na yung lahat yung ating nandito sa loob. So yun lang, maliit lang yung ating tindahan guys, kaso nga lang ito po ay matao kapag talagang open po yung school, tapos yung ating court, yung ating barangay hall ay katabi lang po natin guys. So sisilipin po natin yung ating barangay hall. Ayan yung ating barangay hall guys. So palawak yan, tapos yung court yan. At saka ito pong katabi natin, eh, ito po yung ating daycare. Yung building na to ang ating daycare. Kapag open po yan, tatakbo na lang po yung mga bata dito at talagang <laughs> pila-pila po sila guys. Kaya wag po tayong magpapakawala ng ating stock dito sa ating tindahan. So okay na po yung ating gamis. Talagang napansin ko ay hindi na po siya nagme-melt, kaya tuloy-tuloy na po yung ating pagbebenta dito sa gami. At Yung ating tinatawag na lollipop ay ito na po yung ating nilalagay dito sa harap. So super sugod naman ay malakas po ang ating benta sa mga pambata. So ayun guys, konting-konting silip lang po tayo dito sa ating tindahan ngayon dahil talagang sinadya kong walang-wala po yung mga tao. May maya ay darating na mga yan, alas 8 pa lang ng umaga ay talagang wala pa talagang mga tao. So ito na pagkakataon natin mag-vlog at wag po natin pabayaan ng ating tindahan. Kapag wala po tayong stock ay susugod na po talaga tayo sa pamilihan. So ayun muna guys yung ating konting-konting latest update po tayo dito sa tindahan. Napakasarap po yung ating may konti tayong negosyo. Kahit kumikita na po tayo, may kumikita pa yung iba dating another source of income. Hindi naman natin hinahangad na yung magiging mayaman at magiging mayaman tayo basta mayroon po tayong pinagkukuhanan ng source of income. Kagaya yung mga OFW na gusto nang mag-for good, ay napakaganda po guys na mag-put up po tayo ng maliit na business para hindi po tayo mahihirapan sa ating pang-araw-araw na gastusin. Tulad nga po sa akin ay hindi po tayo nangungupahan. Kahit po tayo makabenta ng konti lang ay sapat na po ito para tayo ay mabuhay. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga subscribers ngayon, sa lahat ng mga bagong nanonood dito sa ating YouTube channel, mga bagong pasok dito sa ating munting tindahan. Maraming maraming salamat po sa iyong panunood at napakalaking tulong na po ito sa akin dahil nga ay kahit ka dagdag puhunan sa ating sahod ay sapat na po yun sa akin guys. At ako yung nagpapasalamat sa inyo dahil napaka-supportive nyo sa akin, lalo lalo na yung mga katim kasari ko dyan ay natutuwa po sila dito sa ating tindahan dahil maayos nga daw po yung ating display guys. So at ang dami pong na-inspire. So tuloy-tuloy lang po natin ang pagbibigay ng konting tips sa ating nalalaman. At 3 years na po yung ating tindahan ay talagang super sugod naman guys, ay medyo kumikita na. So hanggang dito na lang muna ang ating konting updated natin dito sa tindahan. Hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!